Good morning! Welcome back to my channel. Ay, for today's video guys, ay magpapahula na naman tayo sa ating kasama guys. Let's go guys! Magpapahula ako sa iyo. Anong prutas ang kasama sa kanta na Happy Birthday? Ayun guys, so pahula tayo sa ating kasama guys. Anong prutas ang kasama sa kanta na Happy Birthday? Hula. Hula, hula.
Kasama sa
Kantang Happy Birthday.
Prutas?
Oo. Sige, kantahan mo, lakasan mo. Alam mo naman siguro yan, di ba? Yung kantan.
Tuyo.
Ha?
Ah, Tagalog, English?
Tagalog. Oo. Lakasan mo, ano mo yan kapag nilakasan mo, kantahin mo, lakasan mo.
Happy birthday to you. Happy
Sige, lakasan mo. Maano mo yan, mahuhula mo yan.
Happy birthday. Hindi ko alam eh.
Kumakanta ka ba ng happy birthday?
Happy birthday.
Ha? Hula lang, hula, hula, hula.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Hula ka mahula. Siguro marami ka naman alam na prutas eh.
Prutas.
Madami nga yan sa palengke.
Birthday to you.
Ang dami sa palengke.
Palengke.
Oo.
Ano? <laughs>
Wala. Kantahin mo nga kasi, di mo naman kinakanta ng malakas eh. Pag kinanta mo ng malakas yan, mahuhulaan mo yan.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Siret?
Sirit?
Sirit na? Ayan guys, hindi niya nahulaan. <laughs> Alam mo ba yung prutas na kasama sa kanta na Happy Birthday? Ha? Sabihin ko na. Alam mo guys, hindi niya alam. Dalandan.
Anong dalandan?
Hindi mo alam? Dalandan? Sige, subukan mo kantahin. Isama yung dalandan.
Happy birthday to you. Happy birthday. <laughs>
Sige, kanta pa. Kantahin mo. Isama mo.
Happy birthday, happy birthday to you. Yan, dalandan.
<laughs> Hindi na. Ganon kasi magkanta nun eh. Ah, sige ah, umpisan ko. Dan dalan dan dan. Happy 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 birthday. Ganon yun. <laughs> Dan dalan dan dan. Happy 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 birthday. Ayun guys, sa sunod naman di niya nahulaan. Dalandan lang yon. Bye-bye!